Babahagi ng isang tula na puno ng damdamin, inspirasyon at pagmamahal sa bayan. Huwag lang nating pakinggan, damhin natin ang bawat salita at sabay-sabay nating ipadama ang ating suporta at palakpakan. Kaya't mga kaibigan, tangkilikin natin ang makulay at makabuluhang pagtatanghal ng ating batang manunula na si Bines Sofia Laurel.
Go ate, yakang-yaka mo yan. <laughs>
Sa Aking Mga Kabata ni Doktor Jose Rizal. Kapag ka ang baya'y sadyang umiibig sa kanyang salitang kaloob ng langit, sanlang kalayaan na saling nasapit, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang katulan sa bayan, sa nayon, mga kaharian, at ang isang tao'y katulad, kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamanin kusa na tulad sa isang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel, sapagkat poong maalam ang siyang naggawad, nagbigay sa atin. Ang salita natin kuha din sa iba na may alpabeto at sariling letra na kaya nawalay dinatnan ng sigwa ang Lunday na lawa noong dakong una.
Yay! Ang galing naman ng Jonah ko talaga.
Maraming salamat po, Binibining Laurel, sa inyong tula.
<laughs> Good job, baby. <laughs>
Ina-